Brigada!
Alas 8:48 mga kabrigada. Nako, ngayon mga kabrigada, makahunta natin ang isa sa pinakamasipag nating senador ng bayan mga kabrigada, always on the go. Walang iba si Senador Christopher Bong Go. Nasa linya ng ating telepono, Senador Go. Magandang umaga po sa inyo. May buntag.
Maayong buntag, Senator.
Magandang umaga po, Haji Kaminyo and Abner Francisco, sa mga kapatid kong Pilipino. Magandang umaga po sa inyo lahat. And Assalamualaikum, happy Ramadan al-Mubarak po sa ating mga kababayang Muslim.
Mm-hmm. Ay, unang-una po, Senador, kumusta po kayo? Abay, tilay, hindi po kayo maawat sa pagsiservisyo sa ating mga kababayan. Abay, balita namin, bubuksan na naman yung isang Malasakit Center dyan sa area ng Bocaue, Bulacan, Senador. Abay, balitaan nyo naman kami. Ano bang update dito, Senador Go?
Opo, no, may magbubukas pong pang 161st, no, na Malasakit Center dyan po sa Johnny Hospital, Johnny Villanueva Hospital po, dyan po mismo sa Bocaue.
Hmm? Hmm. Hmm.
Ito na po yung pang-apat na Malasakit Center na bubuksan po sa probinsya ng Bulacan. Ang Malasakit Center po, it's a one-stop shop po yan, kung saan po nandiyan na po sa loob ng hospital yung PhilHealth, PCSO, DOH at DSWD na para tumulong po sa ating mga kababayan sa kanilang hospital billing. May social worker po doon para magka-guide po sa ating mga pasyente.
Hmm.
At natutuwa po ako dahil matapos nating na-inaugurate yung hospital, no? Itong sa Johnny Villanueva, ito pong hospital na ito, pinush po ito ni Senator Joel Villanueva noong mga nakaraang taon at finally natapos po, tayo nag-inaugurate, and ngayon po ay lalagyan po siya ng Malasakit Center dahil under naman po siya sa Department of Health.
Hmm.
Nasa mandato naman po ng batas na pag DOH hospitals ay magkakaroon po ng Malasakit Center.
Hmm.
At pupuntahan ko po ito ngayong umaga
Hmm.
Mm.
at mamayang hapon naman po sa Senado tayo.
Hmm.
Ayan naman po ang ating trabaho, legislation, constituency at representation. At yan po pinangako ko sa mga kababayan natin, kahit saang sulok kayo ng Pilipinas, pupuntahan ko kayo. Nung nakaraang Biyernes po, nasa Davao Occidental tayo, nagbukas ng 160th na Malasakit Center.
Hmm.
Sa Tawi-Tawi naman po nung Huwebes, namigay tayo ng tulong sa mga biktima po ng sunog doon at nabisitahan rin natin yung kanilang Malasakit Center sa Provincial Hospital ng Tawi-Tawi.
Hmm. Aha.
At sa sulok ng Pilipinas, pupuntahan ko kayo dahil ang bisyo ko talaga magserbisyo sa Pilipino.
Ay, nako po. Eh, itong Malasakit Center, Senator Go, talagang napakalawak. It's everywhere. Nakakalat sa buong Pilipinas.
Mm.
Ito po yung pangunahing tinaguyod po ninyo sa buong bansa. Pero may iba pa po kayong inisyatibo. Senador, paki-educate po kami tungkol naman dito sa Super Health Center. Kanina, Malasakit Center.
Mm.
Itong Super Health Center na isa din po sa inyong isinusulong sa iba't ibang mga kanayunan, Senador.
Nung 2021 po, sa kakaikot ko sa buong Pilipinas for the past 6 years, alam niyo, napansin ko marami pong mga malalayong lugar. Marami mga 4th class, 5th class, 6th class municipalities na wala pong sariling hospital, no? At yung mga buntis, nanganganak po sa tricycle, nanganganak sa jeepney, dahil sobrang layo ng mga hospital. It took them 3 hours para magbiyahe sa bundok. Ngayon po, nagsuggest tayo bilang chairman po ng Committee on Health na maglalagay po ng mga super health center sa iba't ibang parte ng Pilipinas, no, sa malalayong lugar. Ngayon po, sa tulong po ng mga kasamahan ko sa Kongreso at Department of Health, of course, na Secretary Ted Herbosa, na pagpatuloy po itong mga programang ito, ito pong Super Health Centers. Ay, ito pong Super Health Center po, it's a medium type of a polyclinic.
Mhm.
Pwede po dyan yung panganganak, dental, laboratory, x-ray, mga ultrasound. Ang kinaganda po nito, hindi na nila kailangan pumunta ng hospital, madidecongest yung mga malalaking hospital nila.
Mm.
Dahil sa mga panganganak, minor cases, early disease detection, dyan na po yung primary care ng universal healthcare, dyan na po yung konsulta ng PhilHealth. Dahil lahat po ng Pilipino po ay miyembro po ng PhilHealth. So, pwede nang magpakonsulta dyan. I-avail niyo po dahil lahat tayo ay miyembro nga po ng PhilHealth.
Mm.
Eh, yung mga konsulta packages po ng PhilHealth dyan na po gagawin. Magkakaroon po ng mahigit na 600 na Super Health Center sa buong Pilipinas at babanggitin ko na rin po, since pupunta ako ng Bulacan ngayong araw na ito, ay magkakaroon po ng around 18 na Super Health Center
Mhm.
Dami ah.
sa Bulacan. Pangalanan ko lang po, Balagtas, Bulacan, San Jose, Meycauayan, Pandi, San Miguel, Guiguinto, Angat, Baliwag, Marilao, Obando, Paombong, Plaridel, San Ildefonso, San Rafael, Doña Remedios Trinidad, Santa Maria at Santa Cruz.
Mm. Ayun.
18 po na Super Health Center itatayo mismo sa probinsya ng Bulacan.
Ayun.
Ayun, nabanggit ho ninyo. Butit nabanggit ninyo yung pag-decongest sa malalaking mga ospital, Senator Go. Meron naman hong mga, itong binabanggit naman ho na Regional Specialty Centers. At ito ho ay isang batas na naipasa po ninyo. Ano naman po yung kaibahan nito at pakipaliwanag nga po kung ano ba itong mga Regional Specialty Centers na ito, Senador?
Iba po itong Regional Specialty Centers.
Mm.
Pirmado na po ito ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, Republic Act 11959. At prioridad rin po ito ni Senate President Migz Zubiri. Ay ako po ang naging primary sponsor at co-author tayo dito sa Senado. Binibigyan ng mandato ang DOH na mag-establish ng mga specialty centers sa bawat rehiyon sa loob ng 5 taon. Ang atin po rito ay ma-institutionalize siya. Tuloy-tuloy po, it's a multi-year plan of the government na tuloy-tuloy po ang pagtatayo ng mga specialty centers.
Mm.
Halimbawa, di ba ang Heart Center nasa Quezon City?
Mm.
Mm.
Ang Lung Center nasa Quezon City. Ang NKTI nasa Quezon City. Eh, napakalayo po niyan kung nasa Mindanao ka, nasa Visayas ka.
Mm.
Kailangan nyo pong mamasahe, wala pang tirahan yung mga watcher natin pagdating sa Maynila, traffic pa.
Mm.
Ngayon po, ang kinaganda nito ay magtatayo na po sa mga selected DOH hospital. Halimbawa, sa Zamboanga, maglalagay ng heart center doon, na specialty center.
Mm. Mm.
Halimbawa, sa Tacloban, sa Cebu, sa Cagayan, Davao. Tulad ngayon ng Davao, may SPMC po, Southern Philippines Medical Center. Ang ganda po ng kanilang hybrid na cath lab.
Mm.
Pwede na po mag-opera, pwede na po mag-bypass, angiogram sa may mga karamdaman sa puso. Hindi na nila kailangan pumunta pa ng Philippine Heart Center.
Mm.
Ngayon, ito naman pong mental health, no? Pwede, lalagyan na po sa iba't ibang selected DOH hospital sa buong Pilipinas. Hindi na nila kailangan pumunta ng Mandaluyong sa kanilang pagpapagamot o pagpapacheck up.
Mm.
Napakalayo po ng Mandaluyong kumpara ko nasa Mindanao at sa Visayas.
Mm.
17 po ito na iba't ibang specialty centers. At proud po ako nakakuha tayo ng 24-0 na boto dito sa Senado, even the opposition bumoto rito dahil alam nilang makakatulong po sa mga mahirap nating kababayan.
Mm. Mm. Ayun.
Yan po yung pag-establish ng mga regional specialty centers around the country.
Opo. Okay. Senator Go, no, nakalipas lang galing kayong Davao, naglunsad ho na Malasakit Center. Tapos ngayon ho, bibiyahe na naman po kayo papuntang Bulacan naman. Eh, curious lang ho kami, Senador, kasi di ba pag sinasabi nila pag senador ka, masarap kasi syempre malamig yung Senate of the Philippines, yung opisina.
Kusina. <laughs> Oo.
Di ba pag sa House of Representatives naman, malamig din yung opisina. Pero bakit ho sa lahat ng mga bisyo, Senator Go, eh, itong pagseserbisyo yung pinasok ho ninyo?
Unang-una, ang bisyo ko po ay magserbisyo sa ating kapwa Pilipino. At ako po'y naniniwala ng serbisyo sa tao ay serbisyo po yan sa Diyos. Ako po'y simpleng probinsyano lamang na binigyan po ng pagkakataon ng ating mga kababayan na magserbisyo at binigyan po ako ng Panginoon ng pagkakataon, hindi ko po ito sasayangin.
Ulitin ko, ang trabaho namin, representation, constituency at legislation. Hindi ko po na matiis na nakaupo lang sa opisina habang ng mga kababayan natin ay nangangailangan po ng tulong. Kaya pupunta talaga ako sa mga sunog, kahit sa liblib na lugar. Umabot na po ako mula Aparri hanggang Jolo. Hindi lang po Aparri, Batanes, umabot na po ako, umabot na ako ng Jolo. Kaya nga umabot tayo ng Tawi-Tawi, mas dulo, dulo rin po ito ng Pilipinas. Dahil yan po ang aking pinangako sa inyo. At hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. Patuloy po ako magsiservisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya. Hindi po ako politiko mangangako, pero gagawin ko po ang aking trabaho sa abot ng aking makakaya. At mahal na mahal ko po ang aking kapwa Pilipino.
Okay.
Okay, nako. With that, kami ho ay nagpapasalamat sa oras na inilaan ninyo sa amin ngayon pong umagang ito.
Sige.
At ingat po kayo dyan sa Bulacan at see you around po, Senador.
Salamat po, Senador.
Ako po ang dapat magpasalamat sa binigay niyo pagkakataon. Maraming salamat. Ingat po mga kababayan ko. Mahal po kayo lahat.